Ang mundo natin ay masyado ang pagpapahalaga sa kasiyahan o happiness. Yan siguro ang dahilan kung bakit merong mga organization na sinusukat yung happiness ng mga tao sa iba't ibang bansa. At tayo daw mga Filipino ay isa sa pinakamasasayang tao sa mundo. Mahirap nga namang talunin ng Pinoy pagdating sa kasiyahan. Lalo na't isa yan sa dahilan kung bakit resilient ang mga Filipino. Yun bang kahit ang daming bagyo, baha, lindol at iba't ibang kalamidad, eh nakukuha pa din natin maging masaya. Sa sobrang pagpapahalaga ng tao sa kasiyahan, kadalasan ito na ang isa sa pangunahing basihan sa pagpasok sa relasyon at sa paghihiwalay sa relasyon. Pag masaya ka, minsan nakakalimutan mo na ang iba pang mga pamantayan. Kaya pag hindi na masaya, eh madalas eh, ayawan na din sa relasyon. Hindi naman masama ang maging masaya, pero kung titingnan natin sa Bible, ang mas binibigyang halaga ay holiness o kabanalan. Ito yung paghiwalay sa kasalanan at paglalaan ng sarili natin sa nais ng Diyos. Madalas ang tao pag nadidinig yan, eh napapaisip na ang kabanalan eh kabaliktaran ng kasiyahan o kaya pagkabanalan na ang pinag-uusapan, eh killjoy na yan. Kaya ang sinasabi ng iba, saka na kami magtutuon sa kabanalan kapag kasawa na kami sa kasiyahan namin. O kaya ang iba naman eh, saka na ang kabanalan kapag ka malapit na kaming humarap sa Diyos. Maliwanag mula sa mga salitang yan at sa mga katulad niyan ang pananaw na hindi masyadong nauunawaan ang value ng kabanalan. Abay kung nakikita talaga ang kahalagahan nito, eh bakit nga ba hindi ito nanaisin at bakit kailangang saka na lang? Ilan sa mga kadahilanan kung bakit hindi makuha ng tao na pahalagahan ng kabanalan ay ang mga sumusunod. Una, dahil meron tayong taglay na likas na pagiging makasalanan. Mas nagiging masaya tayo kadalasan sa mga bagay na mali kaysa sa mga bagay na nagpapasaya sa Diyos. Nangyayari yan, may mga taong masaya kahit nagkakasala na pala. Pangalawa, hindi lahat ay nauunawaan ang pakinabang ng kabanalan. Yun bang para sa iba eh, mag-e-effort ka na mamuhay ng may kabanalan tapos eh, kakantyawan ka lang ng iba na hindi naman nagpapahalaga dito. Ang sabi ng Bible, banal ang Diyos na tumawag sa inyo. Kaya dapat magpakabanal din kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. Marami pang ibang dahilan kung bakit ang tao ay umaayaw sa kabanalan, pero ito ang dapat pag-isipan. Bakit ba mahalaga ito at bakit nais ng Diyos para sa tao? Hindi naman talaga kabaliktaran ng kasiyahan ang kabanalan. Ang kabanalan pa nga ay pagiging masaya sa tamang bagay at tamang paraan. Hangarin mo ang kabanalan sa buhay mo dahil yan ang susi sa buhay na nais naman ng Diyos para sa iyo. At laging tandaan na ang kabanalan ay sa pamamagitan ni Kristo Jesus matatagpuan. Kaya't kilalanin mo siya sa iyong buhay upang ang kabuluhan ng buhay ay iyong maranasan. Asa ka pa?